Kinakikiligan ngayon ang nagkakamabutihan ng mga karakter ng DonBelle sa hit Kapatid Star Creative series na Can't Buy Me Love. Pero kung may legit na mga kinilig, yan ang mga binisitang fans sa surprise house-to-house ni Donny Pangilinan sa ilan niyang fans sa Sicogon Island sa Iloilo. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Luminario.
9 p.m. right now. Can't Buy Me Love is...
Kasarapan ng panunood mo ng hit kapatid seryeng Can't Buy Me Love. Tapos, si Donny Pangilinan aka Bingo, pumasok ng bahay mo. Huwag kang mag-alala ate, ramdam ka namin. Ay, kakilig.
Ito, nanonood sila ng Can't Buy Me Love.
Kahit na mga kapitbahay, sinamantala na rin ang pagkakataon at nagpa-picture sa hit leading man. Etong si nanay, napangiti na lang nang makita si Donny. Ang kanyang mga kasama, ala, ayan, napa-OMG na lang din. Bukod sa yakap at high five, nakinood din si Donny sa kanila ng Can't Buy Me Love. Kuha ang pagbabahay-bahay na yan ni Donny sa Sicogon Island sa Iloilo. Kwento ni Donny, sinadya niya lang talagang mangsorpresa ng ilan niyang fans sa isla. Natuwa naman siya dahil kahit sa malalayong lugar, mainit ang pagtutok sa kanilang serye ng ating mga kapatid.
Okay.
So nice that we get to make them happy.
Tinetext kita, hindi ka nasagot.
Eh happy ba ka mo?
Tinatawagan din kita.
Wala na nga atang masahappy pa sa DonBelle fans.
Start lang ng break ko.
Lalo na't sa mga darating na episode ng kanilang serye, mas lalalim pa
Actually, after this.
Sa break mo rin pala.
ang koneksyon ng kanilang mga karakter sa isa't isa.
Yeah.
Bingling is sailing!
Basta alam mo ah, Ling. Lagi akong handa.
Okay.
Labas tayo?
Si Bingo umi-score na kay Ling. Eh, free ka naman ba, Ling?
We're outside.
Oo nga, hindi. Ibig kong sabihin, labas. Chicha. Kain.
But I have a lot of things to do.
Eh, yun lang. Mas pakikiligin pa tayo ng DonBelle kaya tutok lang Lunes hanggang Biyernes 8:45 p.m. dito sa TV5. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Luminario, News 5.
Mga kapatid, ito po ang inyong K-Alaman Queen, Kalad Karen. Always remember na ang K-Alaman ay K-Yamanan. Kaya para sa latest showbiz news at dagdag impormasyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5. K? Okay.